Hi! Tara nang gumawa ng sago't gulaman. Bumili ako sa grocery nitong small sago. Mas mabilis siyang lutuin kesa doon sa mga big sago. May nabibili naman sa palengke na mga luto ng sago. Pero ako, mas bet ko ang magluto. Halu-haluin habang pinakukuluan para hindi magdikit-dikit at i-drain. At syempre, ang partner ng sago, ang gulaman. Pero gumamit ako ng grass jelly. Pwede naman din kayong magluto ng black gulaman. Depende na lang sa gusto ninyo. Ito ang bet namin. Hiwa-hiwain na lang ng maliliit. At ito na ang Don Frank Pinoy Palamig. Nabili ko siya sa Food Expo. Ang sabi nila doon, available na daw sa groceries. Pero upon checking, wala pa rin. Grabe, ang sarap talaga nito. Kuhang-kuha niya yung mga sa palamig sa kanto. Pagsama-samahin nyo lang sila at lagyan ng madaming-madaming yelo para napakalamig at masarap inumin.
In the industry, but on that performance tonight,
Mainit ng panahon, sakto. Sago't gulaman, ang sarap. Inom tayo.
Tonight's service just, for whatever reason, got to me. But this entire experience is a once-in-a-lifetime opportunity.